Yo, yo, yo mga kapatid. Mukhang bumalik na ng tuluyan ng ating napipiyok eh, no? Hindi, mukhang bumalik na ng tuluyan itong ating Kuya Ben Barubal. Kasi kasama natin lumaban to nung panahon ng Unity. Tapos nahinto, nagka-problema sa channel, pero ngayon nagbalik. Malakas pa rin. Yan, ito po talaga yung inaabangan natin. Yung tipong nalalaman niya rin, yung sa puso niya, iisa lang kasi ang puso natin, ano? Pag pangit na yung pamamalakad, hindi niya nasusuportahan. Ganon din po tayo. Pag may nakikita tayong mga anomalya, mas magandang ipagtanggol natin yung mga nasa tama. Gaya ng mga Duterte. Simulan na po natin ito. Anong meron dito kay Erwin Airbender? Sir, anong meron dito? Gagawa ho natin ng reaction video ito. Nasa description po ang original channel ng ating Ben Barubal kung gusto nyo dire-diretso. Dahil dito, pag-uusapan natin ang mga banat ni Sir Ben Barubal.
Kung gusto nyo naman ng mura na at mabilis na internet, nandito na ang Fiber ni Juan.
Ay, sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry.
Maaasahan, kaya tawag na. Baka meron na sa inyong lugar ang Fiber ni Juan.
Alright, sa mga gustong magpakabit ng Fiber ni Juan, sa mga naiinis na sa kanilang mga internet provider, nandiyan dyan po sa ilalim. Sir Brens, kinakabahan ako, wag mo muna ako masisingilin ulit. Basta malapit na, Sir Brens, dinadaan ko lang sa biro. Pero eto na, nagtatagumpay ng konti. Konti lang, mga 500. Kaya makakaipon na tayo. Yan, salamat kay Sir Brens. Yan, yan, yan. Fiber ni Juan, mga kapatid. <laughs> Okay, sige na. Napapangiti si Sir Brens sa akin eh. Okay, eto na, i-play na natin Ben Barubal, igiling mo. Okay?
Sa mga politika na tiwali, yari kay Ben Barubal.
Ben Barubal,
Nandito na yung pinaka magtago ka kung isa ka sa kanila, hamalas ka pag nakita ka niya, hayari kang talaga.
sa kanila malas ka kang talaga, eh.
Yung mga politikong di parehas sa bansang Pilipinas, pinipilas ng pinakamaangas nating bida na si Ben Barubal.
Sa bansang Pilipinas, bida, Ben Barubal.
Now, hinamon mo ako. I will make sure na hindi ka na maging security guard. I-play nyo nga yung CCTV o ay makalusot sa pagsisinungaling mo. Akala mo magagamit mo ako? Stupido.
Bastos ka! Bastos ka!
Oh.
Bastos ka! Bastos ka! Nagsalita ka lang ng T. Bastos ka! Pakinggan mo ako. Bastos ka! Bastos ka! Ito po ang pader na Serbisyo Publiko T3. Amo Mangga, di ba?
Alam nyo kasi nung mga panahon talaga ng RAFFY Tulfo in action, mga Tulfo, ina-idol ko talaga sila. Bakit kanyo? Dahil tinutulungan nila yung mga mahihirap na pumupunta sa mga nagrereklamo sila pero hindi sila tinutugunan. Pero nang dahil sa mga Tulfo, mga kapatid, eh tinutugunan nila eh, nagiging maayos eh, di ba? Kaso nung pumasok po sila sa politika, doon na po nagkanda leche-leche ang mga reaksyon ng mga tao sa kanila. Gaya ng sometimes you need to bend low. Yan. Am I right, Remulla? Yes, sir. Mga ganun ba? At marami pang iba. Kaya ito, ituloy na natin, Kuya Ben Barubal.
Grabe, ang tapang ah.
Ang tapang sa TV saka sa radyo ah. Pag upo sa Senado, tameme ang putya.
Ako yung PCSO ha. Hindi na natuloy yun ha. O, sino nakakaalala ng PCSO? No? Nawala tuloy yun. Hindi natin nalaman kung bakit hindi na naging matapang si Idol. Pero Idol, no?
Ang dami mong nabudol, walang yakan, hanggang radyo ka lang pala. Patawa-tawa ka dyan, ang daming bumoto sa'yo, lahat sila nanakawan.
<laughs>
Trilyon yung ninakaw, wala ka man lang sinabi, miski ano dyan.
Ah, okay. Maraming nakawan na nangyayari ngayon. Mga bilyones, mga flood control. Di ba? Eh bakit hindi malamang nagsalita ng mga highlights? O nga, no, wala akong nakita, no. Kayo, may nakita ba kayo na mga nagsasalita tong mga to? Parang walang maaanghang na mga salita na dapat makulong ngayong mga ganyan. No, dapat to, ano ba, ang kaya nyo lang ba yung mga maliliit na problema? Hindi naman natin tinuturing na maliit. Ibig kong sabihin yung mga personal problem, mga iniwan ng mga jowa, mga hindi nakatanggap ng ayuda, etc. No? Kailangan, pag nasa gobyerno ka, nandoon ka na, dapat mas makapangyarihan ka. Mas kaya mong magsalita. Oo nga, no? Hindi ko nakikita yun. Yun lamang ang aking komento doon.
Tapos idol niyo yan, putek hanggang radyo lang yan. Matapang lang yan pag security guard saka enforcer yung kalaban. Tapos yung paborito niyang kamurahan, si chairman.
Ah. Ah, oo, mga chairman. Ano, parang ano, laging, oy, ikaw, ganyan, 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 bastos ka. Ay, mga ganun lang, ano. Pero pag yung mga bossing na, yung mga oligarko, no? Siguro, hindi, naalala ko lang kasi yung PCSO, pinakatumanim sa utak ko yun na talagang binanata niya. Tapos, hindi na natin nakita yung resulta nung hearing, biglang nawala. Yun lang, no?
Tahimik ang putya, kasabot kaya ata eh. Tatakbo-takbo ka ng senador, duwag ka pala eh.
Oo.
Wala ka pala, pang small time ka lang pala eh. Ang lakas-lakas mo man, chicks, wala ka naman palang bayag eh.
Oo.
Uy, ang daming nag-idol sa'yo, magsalita ka naman dyan. Ang kakapal ng mukha nyo, mahiya naman kayo, dalawa pa kayo dyan.
Ah, oo. Hindi na nga talaga sila nagsasalita na dapat managot! Panagutin yung mga nagnakaw ng bilyon! Dapat lagi silang lumalabas at tumulong sa mga investigasyon pero parang hindi sila, parang ano no, parang nagsasalita siguro pero hindi masyadong matatapang, no? Ano kaya nangyari doon?
Pinagluloko nyo yung mga tao, dalawang Tulfo na nga nilagay dyan. Dalawa sa Kongreso, dalawa sa Senado.
Oo nga, no? <clears throat>
Abay, magsilayas na kayo, wala pala kayong mga silbi dyan.
Ah, oo nga, no?
Ang ganda pa ng slogan nila, kakampi ng inaapi. Yung pala, depende sa umaapi. Pag malakas yung umaapi, hindi pwede.
<laughs> Depende sa umaapi. Pag malakas ang inaapi, hindi pwede. Para pag mga barangay-barangay, ay, tatanggalin ka sa pwesto. O, hindi naman kaya, eh, makukulong ka, mananagot ka. Eh, ganun, ano. Yun lamang, ha? Oo nga. Napapansin ni Sir Ben Barubal to.
Ang lumalabas tuloy, mas matapang pa si Sherry.
No? <laughs> Shout out.
Pagdating sa korupsyon, yung katahimikan mo nakakabingi. Pag lumabas uli si Guteza, isa to sa maiihi.
Ah.
Sa sobrang tahimik mo, kakampi mo na yata yung umaapi.
Ah.
Tandaan nyo, kapag tumahimik yung bata, nabigyan ng candy.
<laughs> Bata.
Nabigyan ka ng candy, no?
Oy, bars ha. Bata. Maliit, literal. Pero dito, bataan lang kita. No? Bata lang kita. Oh, parang gano'n, ano?
Oh. Sus, wag na tayo magagawan. Kung hindi ka talaga nabigyan ng candy, banggain mo nga yung dalawa na yan.
Oh. Oh my G. Oh my G, mga kapatid. Sayang ano, kasi kung kailan nagkaroon sila ng sapat na kapangyarihan para magsalita para sa taong bayan, eh hindi natin sila nakikitang kumakahol. Pero pag mga barabarangay, magjowa, iniwan, mga ganyan, ano. Okay na yun, okay din yun, okay. Pero sir, hinahanap din ho namin. No hate, no hate. Hinahanap din namin, sana magsalita din kayo sa dalawang ito na kung talagang may kasalanan sila, dapat silang managot. Pag wala, bye-bye. Ganun lang sa, kahit ganun lang, no? Eh, kaso wala tayong nakikita. Samantalang ang tatapang yung sa radyo.
Kahit gaano katapang, napapaamo niyan. Ang dami pang aso sa kongreso, pinapakain yan.
<laughs>
Kung hindi mo kayang banggain yung dalawa na yan, ibig sabihin yung mga taong bumoto sa'yo, pinagloloko mo lang.
Eh, Kuya Ben Barubal, dapat pwede mo rin itong pagalawin, no? Kaya din niya ng AI, eh. Galing, no? Nag-upgrade na si Kuya Ben.
Grabe yung anak ni Boying, ang lakas uminom oh.
Ben, anak ni Raffy yan.
Weh, anak ba ni Raffy yan? Walang yan, sungay na lang kulang, kamukha na ni Boying yan.
Oh.
Grabe yung anak mo, Raffy, ang lakas uminom. Ang kapal pa ng mukha ng anak mo, binibidyohan habang nagbabayad ng milyon.
Oh, milyon. OMG, milyon.
Congressman niyang anak mo, normal lang ba yun?
OMG, congressman pa pala. <laughs> Ba't may pumalakpak? OMG!
Ang mahiwagang tanong, kaninong pera yun?
Uy! 42 million. Bakit may ganun? 2.47 million. Eh, grabe. Laki naman ng pera na to. Ano to? Anong klase saan galing tong pera na to?
Tingnan mo ah, nung unang gabi, 2.4 million. Nung sumunod na gabi, 4.2 million.
Ang laki.
Biruin mo, naglulustay ng 6.7 million sa dalawang gabi lang yun.
Hindi naman normal yun sa nag-happy-happy, ha. Para sa akin, hindi ho normal na mag-happy-happy kayo, abot kayo ng ganong kamilyon. No, hindi dapat, no?
Uy, mga hinayupak na ICI, imbestigahan nyo to. Kawani ng gobyerno tapos lumulustay ng ganito, nakakabahala to. Uy, mga tarantado kayo, alamin nyo kung saan kumukuha ng pera to.
Aray ko.
Huwag nyo sabihin yung pinanggastos niya dyan, galing dito.
Uy, oy, oy, ano yan, ano yan, ano yan, ano yan? Ano yan, ha? Rank, Congressional District of Representative, Cong Ralph Tulfo, Flood Control Budget Allocation. Oh, binabasa lang ho natin, ano?
337,834,000. Okay ni Nana. Ang laking pera. Not flood front. Not flood, ano to? Flood front. Ah, yung mga hindi naman binaba doon sa lugar na yon pero ang laki ng budget, no? Kung Arjo Atayde, wow, 319 million. Most flood front. <laughs> Okay, tuloy, tuloy tayo, tuloy, tuloy.
Yun naman pala eh. Kaya naman pala ganun gumastos eh.
Laki.
Yung
Nasaan na yung ano niyan? Nasaan na yung flood control niyan? Dapat imbestigahan din, di ba?
anak mo pala yung nakatanggap ng pinakamalaking flood control budget eh.
<clears throat> Ah, kaya ay! Base o sa pagkakaintindi ko dito sa video na to, kung gusto nyo dire-diretso, nasa description niya kasi tayo ay reaction video, no? Pinag-uusapan ho natin itong video na to. Huwag magagalit, okay? Reaction video. Nasa ilalim ang sa description yung kay Kuya Ben Barubal. Pag may nabasa ako dyan, napaputol-putol. Okay na all, ha? Magkakakampi tayo dito. Huwag kayong magalit. Nasa description yung original video, pwede nyong i-click, di ba Kuya Ben Barubal? Dito reaction video, okay? Pinag-uusapan ho natin itong mga, oh, kinalaking budget naman yan. Kaya pala may mga tahimik o hindi masyadong nag, aw, aw, aw. Kaya pala kasi si anak baka imbestigahan. Eh kung yan ay totoo naman na ginamit, walang problema. Pero pag yan halimbawa lamang na mayroong korupsyon dyan sa 1 billion, not flood front pa nakalagay, oh. Flood risk status indicator. Ah! Ah, pag pumapasok kayo sa politika, nag-iiba na ang ihip ng hangin.
1.1 billion tapos yung nasasakupan ng anak mo not flood prone. Abay, malakas pala ka speaker yung anak mo eh. Kaya naman pala tahimik yung idol nyo, mapuputukan sila eh.
Wow, kaya pala. Ah, <laughs> sabi nga nila, kapag may kasalanan din, hindi na iimik kasi baka idamay na din.
Ayop naman talagang diskarte naman na magnanakaw na speaker na yan. Kung sino yung sumbungan ng bayan, yun yung niligawan.
Grabe nila.
Yung idol nyong mambubudol nagpaligaw naman para hindi halata sa anak pinadaan.
Ayon. Ayon.
So ngayon, alam nyo na kung bakit tahimik yung idol nyo sa nakawan sa flood control budget.
Ah. Ah, <laughs> nagugulat din ako dito, ha.
Kasi nga, sa distrito ng Quezon City na hindi kabilang sa flood-prone areas, yung anak niya yung nakakuha ng pinakamalaking flood control budget.
Ay, bakit ganon? <laughs> Bakit ganon? Hindi naman siya flood control, hindi naman siya masyadong binaba sa lugar na yon. Nangina ko talaga sa English. Not flood front. <laughs> Front. Ibig sabihin, hindi siya binabaha doon sa lugar na yon, pero binigyan ng 1 billion 137 okay na milyon.
Shout out sa mga Ilocano nating mahal dyan.
Kasi nga, sa distrito ng Quezon City na hindi kabilang sa flood-prone areas, yung anak niya yung nakakuha ng pinakamalaking flood control budget.
Shit!
Yung taong bayan ginawang negosyo tapos yung gobyerno ginawang racket.
Oy, okay na all.
Kaya naman palang daming pera ng anak mo ah. Maliwanag pa sa sikat ng araw galing sa flood control budget ah. Ibig sabihin yung pinanlaklak ng anak mo galing sa taong bayan na pera?
OMG. Oh, patanong.
Tapos ang kapal ng mukha nag-table pa. Ibig sabihin taong bayan din nagbayad ng katable niya.
Oh. <laughs>
Grabe naman kayo mga Tulfo, ang gagarapal nyo naman. Biruin mo $42,000 saka $73,000, dalawang gabi lang yan. Di ba 200 yung attorney nyo? Tanong nyo nga kung normal yan.
Oo. Normal ba yon? Bakit hindi? Oo nga, no? Anak ng teteng. Lumalabas tuloy yung kanilang mga kulay kung ganyan, kung totoo.
Dalawang senador, dalawang congressman, tapos gumagastos ng ganyang kalaki isang gabi lang. Uy, Raffy, saan
Ipaliwanag nyo to, bakit ang tatahimik nyo?
kumukuha ng pera yung anak mo? Pag hindi tumigil yung anak mo, susumbong ko yan kay Tulfo?
<laughs>
Walang niya, kanino ko susumbong to? Kay Brawner. Eh di nagtaka na naman to.
Wala naman to eh. Ito rin, isa rin to eh. Sabi niya, eh siya ba yung nagsabi yung sa gera? Kailangan mauna muna yung mga Pilipino o kamukha niya lang. Sorry ah. Sabi niya, mauna muna tayong lalaban, mga Pilipino. Siguro mga sundalo tinutukoy niya. Tsaka darating yung kaalyado. <laughs> Natawa lang ako, sir, pero parang mali eh.
Kahit milyonaryo ka, kung pinaghirapan mo yung pera, hindi ka gagastos ng ganyang kalaki.
Oo, oo.
Pwera na lang pag hindi mo pinaghirapan tapos nakuha mo lang ng ganong kadali. Biruin mo hindi binabaha yung distrito mo pero pinalangoy ka ni speaker sa salapi. Kaya naman pala maning-mani sa kanya gumastos ng 6.7 million dalawang gabi.
Laki ah.
O ngayon, alam nyo na kung paano patahimikin yung mga Tulfo na yan.
Laki nun ah.
Yung nakawan sa flood control, hindi na magsasalita yan.
Grabe.
Kasi pag nagsalita yan, sasabit yung mga yan. Huling-huli ni speaker yung kiliti ng mga yan.
Anong nangyari mga Tulfo? Nalulungkot naman ako dun. Bakit ganun? Minahal kayo ng mga kababayan natin dahil doon sa programa ninyong RAFFY TULFO in Action. Tapos pagdating na nung naging senador na kayo, inaasahan na mas lalawak pa ang pagtulong ninyo at malasakit nyo sa mga kababayan natin. Base lang ho sa opinion kong ito, naduduwag po ba kayo? Ganyan na lang po ba natapalan kayo ng pera? Pera lang pala ang katapat nyo, parang ganon. Ngayon, naalala ko si Isko Moreno. Nabibilib din ako doon. Tuwang-tuwa ako dahil ba okay pala to si Isko Moreno. Naalala ko lang ano. Tapos nung nag-usap yung isang congressman tsaka si Isko Moreno, biglang nagkaroon ng question mark sa akin. Ano nang nangyari? Bakit parang hindi na bumabanat si Isko Moreno nating mahal?
Nagulat na ko doon. Eh. Natapalan na rin ba o medyo busy lang ba? Yun lang din ha. Naisip ko lang din ho yun, mga kapatid. Huwag naman tayong papasilaw sa pera. Kasi ang dami nyo ng mga kayamanan tapos pera pa rin. Nasa inyo na ang lahat eh. Nasa iyo na ang lahat. Nasa inyo na ang lahat tapos gusto nyo pa kumamkam pa ng kumamkam. Gumatas pa sa mga magnanakaw. Tanong lang yan ha, tanong lang yan. Totoo nga ba na nagnanakaw kayo?
Hulugan mo lang ng token, tatahimik yung mga yan.
Inamin ni Quezon City 2nd District Representative Ralph Tulfo na siya nasa viral video sa isang bar sa Las Vegas, Nevada sa Amerika.
Grabe.
O ano pang ine-expect nyo dyan? Yun lang, inamin niya lang. Big time si Nepo Baby, Las Vegas, Nevada pa yan.
O, so inamin, ano nang nangyari? Wala na, no? O, next topic na ulit, Duterte ulit ang sisiraan. Ganun lang naman ang gobyerno ngayon, ano?
O di ba, hindi man lang inimbestigahan? Oo nga pala, sometimes you have to bend the law.
Oo, oo. <laughs>
Kaya pala sobra yung pagkakabend niya dyan. Anong dahilan ni Nepo Baby?
Grabe, ah.
Ayan o, pakinggan natin.
Humingi ng tawad si Tulfo at sinabing naiintindihan niya ang reaksyon ng publiko. Nilinaw din ng mambabatas na walang nawaldas na pondo ng bayan dahil nag-ambagan silang magkakaibigan.
Nag-ambagan. Galing, no? Bilis makahanap ng ano, ng dahilan. Malay mo, totoo daw.
Yun naman pala, nag-ambaga <laughs> naman pala eh. Kayo, napakamalisyoso nyo eh. Inaaway nyo si Nepo Baby eh. Dapat kasama yung taong bayan, nag-ambag din kami dyan eh.
Pero, <laughs> nag-ambag. Pero hindi ho, kahit nag-ambagan pa yan, hindi ho normal yung ganong kalaking pera.
Nag-ambagan daw sila, pero siya yung pumirma. Ginamit lang daw yung credit card niya, ginawa pa tayong tanga. Kung meron mang nag-ambagan dyan, taong bayan yun, di ba?
Ay.
Eh di wala ka palang pinagkaiba sa kanila. Nag-ambag-ambagan yung taong bayan tapos pinangkasino nila.
Sakit. Oh.
Sa kanong September 26, 2024, convoy neto yung nahuli na dumaan sa bus lane sa kahabaan ng EDSA. Oo pare, nahuli sa EDSA. Eto malupit, ilang buwan lang nahuli na naman sila. Nung January 23, 2025, walang niya ganun uli ang eksena. Nahuli uli sila dumaan sa bus lane sa kahabaan ng EDSA. Alam mo Raffy, yung anak mo abusado talaga eh.
Nahuli lang, tas wala na, no?
Kabago-bago pa lang balahura na yung ugali. Kung ako sa'yo, Raffy, bibilang ko ng basto malaki. Kasi walang ginawa to kundi dumaan sa bus lane eh.
Grabe. Nakakalungkot naman, naging ganito yung mga Tulfo.
Pakuya-kuya-koy na lang ang angas ah. Ang yaman na ah. Patay-tahimik lang ah.
1.1 billion, biruin nyo kay Bunso pa lang yan. Partida, yung distrito niya hindi pa binabahayan. Wala pa yung kay Erwin, kay Jocelyn, saka kay Raffy dyan.
Grabe.
Abangan nyo yung mukha na yan, tatakbo daw ng presidente yan.
<clears throat>
Hindi nyo ba alam siya ang napipisil ng tatlong magnanakaw na yan? Siyempre, para sa 2028, absuelto yung tatlo na yan. Para hindi sila mabitay, yung pag-asa nila si Tulfo na lang. Kaya si Tulfo yung tagapagligtas ng mga tiwali dyan. Hoy, idol nila! Anong masasabi mo kay Bongbong Tanga?
Well, of course, babanggitin ni PBBM yung kanyang mga accomplishment, and sa nakikita ko, marami na siya nagawa.
Ha! Maraming nagagawa. Tulfo galing sa'yo. Ano to, AI? Kung AI to, wag naman po, wag ganun ha. Pero kung ito'y totoo, ang talino mong tao. Raffy Tulfo in action. Nakikita ka ng taong bayan. Ang galing mo mag-isip. Ang galing mong bumura ng mga tiwali, mga abusado. Tapos pagdating dito, sasabihin mo marami siyang nagawa. Fuck! Ang talino mo, men! Ang talino mo, matalino ka. Ginagalang kita noon. Tapos sasabihin mo ngayon, ginagawa. Galing mismo kay Idol. Shit! Ayaw nyo rin to dati, di ba? Pero dahil taga-kabila kayo, gusto nyo na to. Ako rin, gusto ko siya dati. Pero ngayon, alanganin. Ayoko na. Kasi yung tapang niya, pinipili niya lang pala. Pero no hate ako sa personal. Kasi tumutulong naman yan eh. Pero nagtataka lang ako lang sa mga kabila. Minsan, eh, dati na lang kaaway, magtataka ka na lang, di na nila binibira.
For me, if you ask me, how would I rate him? Kasi marami nang tumatawag sa akin, at least nandito na kayo mga taga-media. I think he did an excellent job. He's doing an excellent job.
Wow! Excellent job! Wow! Excellent job!
Excellent job, ah. Marami daw siyang nagawa, ah.
<clears throat>
Magbigay ka nga ng isa. Uy, magbigay ka ng isa.
Kahit isa nga, wala ko. Kung meron man, masobrang gaan yan at maliit lang ang budget. Pero yung mga bilyon at saka mga confidential fund din yung mga yan. Pucha, matitindi din. No? Si BBM?
Ah, gets ko na. Ayan pala. Mga walang niya, ang dami nga.
Nagawa?
Hindi, ng pera.
Ang daming pera.
O, Sherry, pasok!
Sa pulang idol nyo, idol ng mga chismoso.
<laughs> Yung chubby-chubby na cute doon, ano? <laughs> Ang galing gumawa ni Kuya Ben Maruman ng mga ano ngayon, ha? Kuya Ben, ha? Nag-i-invest ka ba? Pwede kang tindi ng mga video mo ngayon, ha? Bilib ako, ha? Bilib ako, ha?
Go, Sherry!
Sa pulang idol nyo.
Idol, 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 idol,
Idol. Ah. Eh.
Isang lalaking matapang, depende sinong masama.
Idol.
Kaya saludo si speaker, kaya budget bumaha. Oo, tiklop yung dalawa, tapos kay BBM humanga. Siya ang kakampi mo basta't ikaw ay meron tama. Tahimik sa nakawan na trilyon, ito'y matapang sa radyo at sa telebisyon. Gusto mo bang makilala ang taong to kung sino?
Ah.
Walang iba kundi nag-iisang kantatero.
<laughs>
Kailangan mo ako sa sandaling bigo na ang lahat.
Idol ni Intoy, idol ni Inday, di idol ng mga kabet na kupo Diyos ko day. Tapik ang kabet, kaya dun siya yumaman. Away ng mag-asawa at away ng magulang. Idol ng chismosa, idol ng chismoso.
Wow.
Sa madaling sabi, idol ng mga usisero.
Ah.
Kaya mga chismoso lalo pang yumabong, di kailangan na maging politiko para tumulong. Pwede na!
Sa pulang idol nyo, idol ng mga chismoso.
Ikaw ang idol ng mga chismoso, kaya mga usisero sa'yo saludo.
<laughs>
Sa pulang idol nyo, idol ng mga chismoso.
Kaya hoy,
Ang galing ng kumanta. <laughs>
Sa pulang idol nyo.
usisero. Siguradong mabibilib mga chismoso, lalo na yung may mga kabit na usisero. Kaya sinama ka namin sa barubalan, you're the one and only idol.
Idol.
Sa pulang idol nyo, idol ng mga chismoso.
Ikaw ang idol ng mga chismoso, kaya mga usisero sa'yo saludo.
Sa pulang idol nyo, idol ng mga chismoso.
Kaya hoy, usisero.
Sa pulang idol nyo.
Thank you, Sharia.
Sure, yeah. Ayun nga mga kapatid, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Yan. Na-enjoy nyo na naman po ang ating Ben Barubal kasi na-miss ko rin ito eh, no? Ito yung dating nire-reactionan natin ng panahon pa po ng Uniteam. Pag may mga tiwali, pag may nakikita siyang mali, pinibira niya. Eh, pare-parehas kami nagkamali nung binuhos namin ang aming suporta kay BBM nung panahon po ng eleksyon. Pero ako, ayoko na talaga kay BBM kasi nga, kita nyo naman eh. Nasa sa inyo na lang ho yun kung maniniwala pa rin kayo. Para sa amin, doon kami sa tama. Nagkataon lang na ang tama ay Duterte at ang mga kaalyado ng mga Duterte. Bahala na kayo kung saan nyo gustong tumawid. Basta kami, okay kami rito. Hindi kami dinidiktahan ng kahit na sino. Malaya kami.
Oh my God, we're back again. Come on. Now let's get down to business.